Good day, mga kabaro. Ito, meron na naman tayong coins na naman na kuha. Ito ay isang Philippine 1 peso coin, mga kabaro. Yan ang tatak na Asian 50. Nilabas to, mga kabaro, noong 2017. So, almost 6 years na, mga kabaro, pero ito fresh pa rin siya, mga kabaro. Yan. 1 piso. Ang ganda, mga kabaro. Fresh na fresh pa. Kaya maganda na naman tong idagdag sa ating mga nakukulik na mga coins, mga kabaro. Yan. Ganda pa yung ano niya. Buo pa. Wala pa masyadong mga gasgas, mga kabaro, kaya magandang koleksyon ito. Saka very hard to find na rin ito, mga kabaro. Kaya may halaga na rin tong klaseng coin na to, mga kabaro, Asian 50 Philippine peso. So i-secure na naman natin ito, mga kabaro, para hindi na to naman kalawangin o magasgas. Kaya magandang ilagay natin sa magandang lalagyan, mga kabaro. Yan. Yan. Yan, secure natin. Okay.